Ayan, nakuha na namin yung kaong. Ito po yung itsura ng kaong sa mga hindi nakakaalam. Mga pinangahalo sa mga salad tulad ng mga macaroni salad or di kaya fruit salad. Ito naman yung puno ng kaong. Yung mga dahon niya ay parang sanyog din. Yung mga stick ng dahon nito ay ginagawa naming walis tingting kasi sobrang tibay po niya talaga. Ito na po ang itsura ng kaong natin. Pag gusto nyo plain ay ito po yung itsura. At pag gusto nyo may kulay ay lalagyan lang ng food color at lalagyan din ng pampatamis. So hi guys, andito tayo ngayon sa may puno ng kaong. Kung nakikita nyo yan, kaong po yan. Yan po yung ginagawang panghalo sa salad. Haba-haba nga lang ang proseso sa paggawa niyan kasi ilalaga pa siya tapos ibababad. Tapos tatanggalin siya sa pinakaloob ng kanyang pinaglalagyan. Dami na namin nakita ang kaong pero ang iba ay masyado pang bata. Tapos ito naman na nakita namin ngayon ay sobrang matigas na po ito. Parang bato na yung loob nito pag nilalaga. So kaya ang hinahanap namin ay malambot na kaong. Ito meron kami uli nakita ngayon. I-check namin kung malambot siya.
Makatol-katol. Mansakto hayla.
Ito yung pinakaloob ng kaong. Sobrang katito, lalo na pag hindi pa luto. Kaya kailangan muna ilaga to. Kaya nakahanap na kami ng medyo malambot. Kaya ito yung kukunin namin. So ayan, nakuha na namin yung kaong. Ito po yung itsura ng kaong sa mga hindi nakakaalam. Ganito po ang itsura. Pinangahalo sa mga salad tulad ng mga macaroni salad. Sobrang kati ng dagta nito kaya kailangan ilaga siya. Ayun, pupunta na kami doon sa may kubo. Tara! Ito. So ito dito sa kabila meron din kaong. Kaya lang hindi pa siya masyadong uh, pwedeng ilaga. Hindi pa siya pwede ilaga kasi baby pa siya masyado. So ayan, ganito po karami yung nakuha namin. Hindi na namin dinamihan. Sunod naman namin na gagawin dito ay ilalaga na namin. Ayan, sa paglalaga nga nito ay tatanggalin natin isa-isa yung mga bunga kasi kung isasama natin yung pinakatangkay niya ay aabutin tayo ng siyom-siyom. Ayan, nilalagay na namin dito sa lalagyan na paglalagaan tapos dadamihan namin ng tubig para mabilis siya maluto. Dito naman tayo ngayon, maglalaga naman ako ng kaong. So, ganyan po yung paglaga ng kaong. Mag-aantay po kami ng mga isang oras dyan para malaga yan. Ang oras na mako-consume kung ilang oras, nakadepende po yon sa dami ng kaong.
Medyo ma-brown na siya. So, antayin talaga natin siya maging sobrang brown. So, ayan, mga ten minutes na lang, luto na po ito. After one hour, naluto na po yung kaong. Ito po yung tsura ng kaong pagluto na. Tapos, para makuha yung pinakaloob ay hihiwain siya, hahatiin siya. Ito na po yung tsura pagluto niya. Para makuha po yung nasa loob ay hahatiin siya tulad ng ganito. Ayan, ito naman yung proseso sa pagkuha ng kaong dun sa pinakalalagyan niya. Ginamit ko nga lang dito ay kutsara, tutusukin ko lang sa may gilid para lumabas yung kaong. Ayan, kung napapansin nyo kung bakit mahal ang kaong dahil mahirap po kunin ang kaong. Yung mga nakikita nyo pala yellow dyan ay yung mga balat-balat ng kaong niya na isasama dyan. Hindi pa po tapos sa proseso dyan dahil ibababad po yan sa tubig. Ayan, dapat ingat at tiyaga lang talaga meron ka dito. Ingat dahil mangangati ka talaga pag hindi mag-ingat. Dahil yung mga dagta nito ay sobrang kati talaga. Ayan, dapat may tiyaga rin kasi kukunin mo pa talaga yan isa-isa sa maliit niyang lalagyan. So ayan, itong pagtatanggal ng kaong ay sanay na sanay na po ako dito dahil ito po yung hanap buhay ng nanay at tatay ko dati. Ayan, kutsara nga lang yung ginamit ko dito. Tutusukin lang sa gilid para lumabas yung mga kaong. Oh. Yung kaong na kinuha natin galing sa puno, tinanggal natin sa kanyang mga tangkay-tangkay at nilaga. At pwede na makain kahit wala pang asukal kasi medyo manamis-tamis po ito. Tanggalan lang po natin to ng mata. Ay, nahulog. So, tatanggalan lang natin to ng mata kasi medyo makati to. So, ito yung mata, tatanggalan natin. Tapos, kakainin. Hugasan lang natin kasi hindi pa nabababad to. So, ito, nahugasan ko na siya. So, medyo manamis-tamis to. Ito yung pinapanghalo natin sa salad, sa mga macaroni salad. So, ayan po. So, lalagyan lang to ng food color para magkaroon ng kulay yung kan ating kaong. Ito na po yung kaong na kinuha namin. So, ayan, pwedeng pwede na ito makain. Lalagyan na lang namin ito ng food color para magkaroon ng kulay. Ibababad muna namin ito sa tubig para matanggal yung mga mata-mata niya.